Mensahe ng uniberso para sa iyo sa sandaling ito. Nais ng mga espiritwal na nilalang na maunawaan mo ang kalaliman at kahalagahan ng bilang 11, isang bilang na puno ng makapangyarihang kahulugan at mataas na enerhiya. Naglalabas ito ng isang natatanging lakas na nagmamarka ng simula ng mga positibong pagbabago at mga banal na pagkakataon. Dumating ang bilang na ito bilang isang paanyaya upang gisingin ang iyong kamalayan at kaugnay sa iyong tunay na esensya at makita na ang uniberso ay nasa iyong panig. Malapit na magulat ka sa mga kaganapan na lalampas sa iyong mga inaasahan, nagdadala ng kagalakan, kasaganaan, pagkilala at malalaking tagumpay. Isang bagong pakiramdam ng seguridad at lakas ang papalapit, bunga ng presensya na iyong pinangalagaan, ng lakas na pinalakas mula sa iyong kalooban at ng tiwala na nasa iyong puso. Ang iyong paglalakbay ay naging isang pambihira at natatang, at mahalaga na walang bagay na magpapawi ng iyong liwanag o magpapahina ng lakas na nagpapasikat sa iyo bilang isang natatangi at walang kapantay. Pahalagahan ang iyong sarili, kilalanin ang iyong mga katangian, at ipagdiwang ang bawat tagumpay patungo sa iyong mga layunin. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang salamin ng iyong tapang at determinasyon. Pangalagaan ang pasasalamat sa mga biyayang natamo na, sapagkat ang pasasalamat ay isang makapangyarihang gawain na nagbubukas ng mga pinto para sa higit pang kasaganaan at kaligayahan. Itaas ang iyong mga pag-iisip, panatilihin itong nakaayon sa iyong pinakamalalim na mga pangarap at obserbahan kung paano ang pagkakaayon na ito ay lumilikha ng isang enerhiyang magnetiko na may kakayahang humatak ng mga pambihirang resulta. Sa loob mo ay may walang katapusang potensyal, isang lakas na madalas nagtatago dahil sa kakulangan ng paniniwala. Huwag mong limitahan ang iyong mga pangarap. Sa halip, pahintulutan ang iyong sarili na mangarap nang malaki, malinaw na i-visualisa ang iyong mga layunin at tiyakin na kaya mong makamit ang mga ito. Hayaan mong umusbong ang iyong imahinasyon at magtayo ng isang landas na puno ng mga posibilidad. Pakainin ang iyong isipan ng mga positibong at optimistikong pag-iisip araw-araw, dahil ang mga vibrations na ito ang humuhubog sa iyong realidad. Kapag naniniwala ka at pinapanatili ang mataas na enerhiya, ang mga himala ay nangyayari ng natural. Ang uniberso ay tumutugon sa kung ano ang iyong ibinubuga at tinutulungan kang maglakbay patungo sa isang maliwanag na hinaharap, puno ng pag-ibig, liwanag at mga tagumpay. Panatilihing buhay ang pag-asa sa iyong puso at maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng iyong pagkatao at sa lahat ng darating. Palakasin ang iyong enerhiya gamit ang mga makapangyarihang affirmations tulad ng "Ang kasaganaan ay dumflow sa akin nang madali. Ako ay nasa harmonya sa tagumpay at kaligayahan. Ako ay walang hanggan na nagpapasalamat sa mga anghel at sa uniberso para sa lahat ng mga biyaya." Pasasalamat. Ulitin ang mga salitang ito na may pananampalataya. Hayaan mong ang iyong paglalakbay ay gabayan ng makapangyarihang enerhiyang ito. Ang pinakamaganda ay darating at nararapat mong tanggapin ang bawat sandali ng kasaganaan. Ito ang mensahe ng araw. Huwag kalimutang ibahagi ang mga salitang ito sa iba. Salamat sa iyong pagdalo. Hanggang sa susunod na pagkikita.